Nakalimang game ka sa basketball, eh limang baso din ang isasaing natin. Uy. For today's video, hala, vloggers yarn. Kakain tayo ng healthy. Magluluto tayo ng laswa, bulanglang sa mga Tagalog, law-oy sa Bisaya. Siyempre, kailangan natin talong. Tapos, kalabasa na pangparami ng muta, okra, at ampalaya na binigay sa atin dahil cute daw ako. Char! At ito naman yung inihaw na ihahalo natin sa gulay. At dahil marami kang kalaban, eh nagpatulong na nga tayo kay Mudrang maggayat ng mga gulay. At huwag natin kalimutan ang pinakamatindi nating sausawan. Habang naggagayat nga ako, eh bigla namang dumating itong order natin sa Shopee. At mismong si Pakner pa talaga ang nag-deliver nito sa atin. Pakner Junjun Barnuevo, shout out. At ito na naman si Tonya ang order natin sa Shopee. Kita nyo yan, ang kinis. Linisan at hugasan natin ng mabuti para walang microbes. Ha, ang landi. Isalang mo na rin ang maluto na. Pagkaluto na, inilagyan ko nga ng paper towel para naman walang excess oil. English. For cooking tips, ilagyan nyo lang ng konting Knorr cubes yung sabaw para naman at least may matutunan kayo sa akin, hindi pa nood-nood lang. Ngi. Naluto na nga ang ating law-oy at may kasamang prito. Ayan, at titikman na natin. At huwag kayong mag-alala, ganyan talaga ako tumikim. At sa inyong mga nanonood na naglalaway, huwag kayong mag-alala. Marami kayo. Hala, ngi.